Dali, dali ya, bala. John! John! Din ka na! Ari na ko diri sa sapa! Ginapangita mo ako? Ari na ko, John, oh! Dali na, John, kay magpasyonsyo gid ko diri sa, sa tabing ilog. John! John! John, biskan mapuno pa ng tubig sa basket, John. Basta ginapangita mo ko, ah. John! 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 Kung hindi mo lang tani ginbuka ang buko ko, itani forever pa kita nga dalawa, John mo. Hindi mo lang tani ginbuka ang akong boko, tani kita pa mo. Sakit gid akon nga buot, John. Kay dugay mo na ko gipangita, subong lang ko nagwa kay sakit gid ba? Kung hindi lang gid tani nimo John ginbuka, kita pa lang gihapon. John, sakit kita na buot ko kag dughan ko sa imo, John ba? Kung manaan mo lang kung ano kainit yun ang akon nga pagigugma sa imo ka to, John. Kaso, John, daw wala ka gid, John ba? John, tong nahulog ka sa kanal, tani hindi ka na lang kagutwa. Kay subong, John, hindi na gid ko mag-upod sa imo. Biskan piliton mo pa ko mabalik sa imo nga balay, John, hindi na gid ko, John. Biskan mag-viral ka pa paulit-ulit, John, hindi na gid, John. Kay sakit gid ako nga dibdib. Hindi mo ginbuka nga akon buko, John. John, patawad. Biskan ano mo pa kapilit sa akon, hindi na gid ko magbalik sa imo, John. Hindi na gid ko. Biskan magdiligid-ligid, magigid hindi na gid ko sa imo mag-upod sa imo balay, John. May kanta gali ako para sa imo. Di ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Napakasakit na marinig na ayaw ko na sa'yo, John. Ibabalik ko lang sana panahon at oras. Di na sana tayo, John John, maghiwalay pa. Ay, John John, wala na. Wow, wala ka. Paano ang buko ko? Nasasaktan lagi ko, John, kaya tama na. Sa huli, John, magkita man gyapon ta kung kita gid kapalaran, John. Ito nga kiss ko, John, batunon mo gid ni John, ha? Kay budlay ni makuha sing iban, John. Kaya na.
Hapon o umaga sa inyo mga ka-eighty, ka-eighty ko. Just me again, Joy Danogo. Sana mga ka-eighty, ma-enjoy nyo today ang aking vlog. Helonggo, helonggo, fortune muna tayo. I love you.